Po, narito po ulit ang update natin para sa lagay ng ating panahon ngayong umaga po ng August 28, 2023, na kung saan sa ngayon ay patuloy pa rin natin na binabantayan si Super Typhoon Goring na patuloy po na nagdudulot ng maulan na panahon sa malaking bahagi po ng Luzon at patuloy rin na pinapalakas nito ang habagat. Sa ngayon ay nasa layo ng 149 km east ng Dilasag Aurora na taglay ang lakas ng hangin na umaabot po sa 185 km per hour at bugso na 230 km per hour. Maghapon po ngayon natatahakin niya ang silangang baybay ng Isabela at Cagayan at bukas, araw ng Martes, ay maghapon naman natatahakin nito ang karagatan ng Northern Cagayan patungo na po dyan sa mga isla ng Batanes na nagbabanta po na maglandfall dyan po sa may Batanes o kaya po ay lalapit at dadaan patungo po dyan sa may Taiwan. Ang sama ng panahon naman na nasa labas ng ating area of responsibility ay posibleng maging super typhoon ulit yan na mas lalo pang magpapalakas sa habagat. At sa lagay po ng ating panahon ngayon, dahil po sa bahagyang paglayo ng bagyo sa ating kalupaan ay unti-unti na po na nababawasan ang mga pag-uulan na nararanasan po sa malaking bahagi ng Northern Luzon, pero posible pa rin ang mga pag-uulan sa ilang bahagi ng Apayao, Cagayan, Isabela at Aurora, at sa susunod pa na mga oras ay mababawasan na rin ang mga lugar na mayroong wind signals. Pero sa ngayon po ay nakataas pa rin ang Tropical Cyclone Wind Signal number 3 sa eastern portion ng Isabela sa may Divilacan, Palanan, Dinapigue at sa extreme northern portion ng Aurora sa may Dilasag. Signal number 2 pa rin po sa may eastern portion ng mainland Cagayan. Diyan po sa may Peña Blanca, Baggao, Gattaran, Lalo, Gonzaga, Santa Teresita, Buguey, Santa Ana, Enrile, Tuguegarao City, the central portion of Isabela sa may Maconacon, Cabagan, Tumauini, San Pablo, Benito Soliven, San Guillermo, Jones, Echague, San Agustin, Angadanan, City of Cauayan, Naguilian, Gamu, Santa Maria, Santo Tomas, Delfin Albano, Quirino, Burgos, Reina Mercedes, Alicia, Luna, Quezon, Mallig, Roxas, San Manuel, Aurora, Cabatuan, San Mateo, San Isidro, San Mariano, Ilagan City, maging po sa northern portion ng Aurora, sa may Casiguran, Dinalungan at sa eastern portion po ng Quirino, dyan sa may Maddela. Signal number 1 naman po sa may Batanes, the rest of Cagayan, kasama na pang Babuyan Islands, nalalabing bahagi ng Aurora, the rest of Quirino, the rest of Isabela, Apayao, Nueva Vizcaya, Ifugao, Mountain Province, Kalinga, Abra, eastern portion ng Ilocos Norte sa may Pagudpod, Adams, Vintar, Carasi, Nueva Era, Banna, Marcos, Dingras, Solsona, Piddig, Dumalneg, Bangui, Polillo Islands, eastern portion ng Benguet sa may Bokod, Buguias, Kabayan, Mankayan, maging po sa eastern portion ng Nueva Ecija, sa may Carranglan, Pantabangan, Bongabon, Gabaldon, Laur, Rizal at saka po sa Calaguas Islands.
Yan yung signal number 1.
At dahil naman po sa habagat na patuloy pa rin na pinapalakas ng bagyo ay may mga isolated rains at posible ang malalakas na ulan dyan sa may Mimaropa, Bataan, Cavite, Bicol Region, Metro Manila, Western Visayas, Bohol, Cebu, ilang bahagi ng Samar Provinces, Zamboanga Peninsula at Sulu Archipelago. At mamaya ay sisikat pa rin ang araw sa malaking bahagi ng ating bansa pero dahil po sa bagyo ay posible pa rin ang mga pag-uulan sa ilang bahagi na lamang ng Isabela at Cagayan, at dahil naman sa habagat ay posible pa rin ang malalakas na ulan dyan sa may western section ng Central Luzon, ilang bahagi ng Metro Manila, Calabarzon, Mimaropa, Bicol Region, Western Visayas, Leyte, ilang bahagi ng Sulu Archipelago at Zamboanga Peninsula. At sa atin naman pong mga baybayin, dahil po sa bagyo ay iwasan muna natin ang papalaot sa silangang baybayin po ng Luzon. At dahil naman po sa habagat na lumakas na, ay iwasan din natin ang papalaot sa kanlurang baybayin po ng Palawan, maging po sa silangang baybayin ng Davao del Sur.